nga nga agad dito si Duday sa laro, oh. Suman. Go! Oh! Hindi na kanala! <laughs> at ayun na nga. Ngayong araw nga ay family reunion namin. Kaya maglalaro kami ng kung ano-ano. At samaan nyo kami. Let's go! Sopaw! Somay! Suman! Sopaw! Somay! Suman! Somaw! Ay! Ano ba yung pag-tumawak, oh? Sopaw! Somay!

Suman. Go! Hindi na kadala! Shamay. Suman. Shabaw. Suman. Ano? Suman. Shabaw. Suman. Uy! Uy! hindi kamay mo? Shamay. Suman. Shabaw. Shamay. Suman. Shabaw.

The out. <laughs> I'm working to the first letter of first name. I'm ego okay, okay. the Your waist, go! Groove yourself into vibe! Groove yourself into three! Into vibe! Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, Groove yourself into four! Malag! Malag! Brand ng bra! One, two, three, go! Avon! Ah, Pangalan ng isa sa kapatid niya! One, two, three, go! Tresi! Malag! nagbibitaw! Magahalapan yun! Palabas ni FPJ! One, two, three, go! Batakya Tanggal ka na! Cartoons! One, two, three, go! Kulami! Sige, tanggal na Brand ng sapatos. One, 2, three, go. Nike. Oh. Ulam sa umaga. One, 2, three, go. Itlog. Artista sa Channel 7. One, 2, three, go. Ding dong. Delay. Big. Head, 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 shoulder, knees, toes, head, head, shoulders, knees, head, shoulder, pick.

<laughs> Bye. <Bayo? laughs> oh, eh. so, si so, okay, eh. Ay, dos. Double. si solo. Anginis. na. naman mo na binunot 20. Hanggang dito lang, guys. Bye-bye.